Mga netizen, nanawagan sa publiko na huwag iuwi ang buzzer na ginagamit sa fast food chains. Nanawagan sa publiko mga netizen na huwag kalimutang isauli ang coaster buzzer na nagbibigay abiso sa mga customer ng fast food chains na handa na ang kanilang in-order na pagkain. Bakit nga ba mahalaga ang pagsasauli ng buzzer? Tara, alamin natin. Ang coaster buzzer ay isang paging system na ginagamit ngayon sa food establishments. Sa pamamagitan ng pag-flash at vibrate, malalaman ng customer na handa na ang kanilang order at maaari na itong kunin sa counter. Ngunit, imbis na ibalik ang ipinahiram na coaster buzzer, inuuwi umano ito ng ibang customer. Katulad na lamang ng isang vlogger na ipinost pa ang larawan ng naiuwing buzzer. Isang netizen ang nagsabing sa store nila galing ang nakuhang buzzer at siningil umano ng five hundred pesos ang kanilang co-crew upang mapalitan ito. At dahil naawa sila sa kasamahan, naghati-hati sila rito para mabayaran. Kaugnay nito, may isang tauhan din ng fast food chain na naglabas ng sama ng loob dahil sa iniuuwing buzzer. Saad niya sa kanyang post, hindi nyo naman po mapapakinabangan yan kung sa tingin nyo katuwaan lang sa inyo ang pag-uwi ng gamit sa amin po. Hindi, kasi kinakaltas po sa sahod namin. five hundred pesos po ang isa niyan. Hindi po biro ang binabawas sa sahod namin. Kaya panawagan ng mga netizen maging responsableng customer at magkaroon ng simpatya sa crew na nagtatrabaho lamang ng patas para sa kanilang pamilya. Ikaw, anong reaksyon mo sa isyu ng mga iniuuwing kagamitan mula sa fast food chain?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.